Yes, uh, magandang umaga, mga minamahal kong mga taga-subaybay. At nais kong gayanin ang mga nagdi-D J. Uh, titingnan ko kung kakayanin ko bang gayanin ang mga nagdi-D J. So, gayanin ko sila. At uh, nais kong uh, D Z Z O D ang palatuntunang sa inyo'y nagmamahal sa mga giliw kong mga taga-subaybay ng palatuntunang Tinig ng Pilipinong Vlogger na naghahandog ng mga gandang mga awiting inawit ng aking mga na iniidolo, hinahangaan na magagaling na mga awit na sina Yoyoy Villame, Victor Wood at iba pa. So, ihandog ko ang awiting ito sa lahat ng mga Pilipinong nasa iba't ibang panig ng daigdig. Sa kabila ng lahat na kinakaharap ng ating bansang napakaraming mga problema. Kaya awitin ko ang awiting Philippine Geography. Part lamang ng Metro Manila ang aking aawitin sapagkat ang awiting ito ay sobrang haba at nahihirapan din naman ako na mag-ensayo sa awiting inawit ng aking mga iniidolo. So pinagsisikapan ko na awitin at mapasaya ko ang aking mga giliw na mga taga-subaybay sa iba't ibang panig ng daigdig. Awitin ko ang awiting Philippine Geography. Philippine has a great history according to our geography. Manila is the capital city, darling queen from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque. Ay, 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 ay. Philippine has a great history. Ay, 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 ay. Mala, Manila is the capital city. Ay, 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 ay. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Mm, mm. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay.